Ignorantia juris neminem excusat. Ignorance of the law excuses no one. Alamin ang mga probisyon ng ating batas. Ipaliliwanag ni Dean Mel Santa Maria. Ito ang Legal Basis.
Dean Mel, pagkagandang umaga po sa inyo and thank you for waking up too early.
Magandang umaga sa iyo, Ted, DJ Chacha, at sa lahat ng ating tagapanood, tagapakinig. Mabuhay po kayo. Si Dean Mel po ito.
Opo, mga kapatid, ano po, kasi nga po ang ano ho din ni Dean Mel ay civil law, no? Kaya ito ho ay isa sa mga asignatura sa batas, ano po, itong Persons and Family Relations. Ito ho muna, Dean Mel, ang aking pong unang ano ho dito, katanungan, ano po, bago po ninyo sagutin yung buong konteksto po ng katanungan ni Senator. Is there such a thing as sexual rights sa asawa mo?
Wala. Dati-dati, Ted, nung mga araw pa, nung mga 1930s pa, 1935, 1940, yung mga ganong taon, merong kaisipan na basta't ang babae ay nagpakasal, eh sinusuko niya na ang kanyang katawan at ang kanyang puri sa kanyang asawa. At ang turing sa kanya, siya ay parang isang chattel na kung ano ang gusto ng asawa, eh dapat niyang gawin. Pero nagkaroon na tayo ng enlightenment, kaya nabago ang ating batas at sinabi na nung Republic Act 8353 na maaari nang magkaroon ng tinatawag na marital rape. So ibig sabihin, kahit nakasal ang isang babae sa kanyang asawang lalaki, pwede siyang tumanggi kung gusto o init na init na si mister na magkaroon ng sex. Pwede siyang tumanggi at karapatan niya yan. At kung pinilit niya ang kanyang asawa, according to Article 266-A nung bagong batas natin, RA 8353, eh yun ay pwedeng ituring na rin na rape sapagkat napuwersa, na-intimidate, o kaya eh, hindi niya kagustuhan, nagmanifest na siya, dapat tumigil na. Kaya iyon ngayon ang ating sitwasyon legal dito sa tinatawag na sexual rights ng mga mag-asawa.
So meron ho palang kung tawagin ay marital rape din. Please explain.
Oo, kasi ang ating rape law, ang sinasabi lang ng ating rape law, yung Article 266-A ng Republic Act 8353, Ang isang lalaki na nakipag-sex sa isang babae sa pamamagitan ng puwersa, ng pagbabanta, ng intimidasyon, sa tinanggal niya ang consciousness ng babae o from fraudulent machination or grave abuse of authority, kung iyan ang kanyang mga ginawa para makapag-sex sa babae, rape na yon. Kung titignan natin ang batas, sinabi lang ng batas, by a man who shall have carnal knowledge with a woman. Hindi dinidistinguish ng batas kung sila ay kasal o hindi kasal. May kasabihan tayo sa batas, when the law does not distinguish, hindi dapat tayo mag-distinguish. Ngayon, iyan, ang mga 2008 ang batas na yan, nagkaroon na tayo ng kaso. Ang kasong yan, yung kaso ni People versus Jumawan, April 21, 2014. Sa unang pagkakataon, doon sinabi ng Supreme Court na meron tayong marital rape, base na rin doon sa sinabi kong batas, sapagkat nga yung batas ay masyadong malawak ang sakop at hindi nagdi-distinguish. Ibig sabihin, hindi mo dapat i-discriminate kung kasal o hindi kasal. At doon rin sinabi ng Korte Suprema na yung malumang kaisipan na pag nagpakasal ang babae sa lalaki ay sinusuko niya na ang kanyang puri at dangal, eh wala na yon, luma na yon, hindi na dapat tanggapin. Kaya nagkaroon tayo ng marital rape. Ayan.
Pero pag pinag-usapan po natin at ginamit ang salitang rape, ano ho ba ang kahulugan nito hango po sa batas at naging desisyon ng kataas-taasang hukuman na ito ho ba'y nangangahulugan talaga ng penetration o ito ho ay meron pang ibang maaari kang gawin physical para maituring na ito'y rape?
Okay, sa ating batas, dalawa ang uri ng rape. Ang una, yung ginawa ng isang lalaki sa babae, pinilit niya, pinwersa niya. Yun yung pangkaraniwan rape na ating alam, no? Nagpe-penetrate siya ng kanyang ari at hindi lang yon. Sabi ng Korte Suprema, madikit lang dun sa ari ng babae, kahit hindi nag-penetrate, rape. Ngayon, meron tayong pangalawang rape na tinuturing ng 266-A. Ito naman ang sinasabi ganito. By any person, o hindi na siya nagdi-distinguish kung lalaki o babae, by any person who under the same circumstances shall commit an act of sexual assault by inserting yung ari ng lalaki sa bunganga o sa anal orifice ng babae o kaya ng sino man na nag-i-insert ng instrumento o anumang object sa genitalia o anal orifice ng isang tao. Hindi na nagdi-distinguish kung lalaki o babae. Kaya doon sa pangalawang definition, maaari ang babae makapag-commit rin ng rape kung siya ay gumagamit ng instrumento or object. At Ted, kasama sa katagang object or instrumento ay ang iyong daliri.
Kaya iyan ang sakop ng rape natin ngayon. Iyan ang dalawang rape natin, yung rape na pangkaraniwan na ginagawa ng lalaking pampepuwersa at yung tinatawag na rape by sexual assault. Yun.
Yon, so maliwanag po yan. Katanungan po naman din ng ilan ay maaari ho bang maganap ang rape sa babae sa babae o lalaki sa lalaki?
Oo, maaari yan. Papasok yan sa tinatawag nating rape by sexual assault. Pero ibang klase ang pag-commit ng rape dyan, ng sexual assault. Ito na nga yung sinasabi natin kanina, ang pagpapasok ng ari ng lalaki sa bunganga at saka sa likod, sa puwet, sa anal orifice ng isa pang tao. Hindi sinasabi kung lalaki o babae yung biktima. O kaya nagpapasok ng instrumento o object sa genitalia or anal orifice ng isa pang tao. Hindi sinasabi kung lalaki o babae. At yun na nga ang sabi ko kanina, kamakailan, ang sabi nga ng Korte Suprema, yung finger mo, object yon, instrumento yon. Yeah.
Ayun, so malinaw po iyan. Maliban po dito sa batas na binabanggit po ninyo, ano, tungkol nga po dito po sa rape, no, as amended, yung pong usapin naman sa provision ng violence against women na batas, meron pa ho bang kaakibat po na provision doon concerning ito pong rape o pag-abuso sa kababaihan?
Oo, kasi ang violence against women ay napakalawak. Apat ang uri ng violence against women. Emotional, physical, sexual, at financial. So papasok yan dun sa sexual at papasok rin yan dun sa emotional. Siyempre may emotional trauma ang mga nare-rape, no? At may kaakibat rin na parusa. Pero basta't naakusahan ka ng rape at na ano ka na ang judgment sa iyo eh guilty ka, eh mataas na talaga ang parusa doon. Iyon ay reclusion perpetua. Iyan ang parusa diyan sa mga nagre-rape. Yan.
Opo, so ibig sabihin po din, ano, kapag itinuring na yung offense ay rape at na may conviction doon, whether babae sa babae or lalaki sa lalaki, ang penalty po dito ay habang buhay na pagkakabilanggo.
Oo, okay, Ted. Let us also distinguish. Yung pangkaraniwang rape, yung nauna, yung lalaki ni-rape ang babae, 20 to 40 years, reclusion perpetua. Yung pangalawang rape, yung rape by sexual assault, yung nagpapasok ka ng mga instrumento sa opening ng mga ibang tao, iyon, prison mayor, 6 to 12 years lang yun. Ayan.
Opo, yung pong binabanggit po naman ninyo, anyway, may tanong po si Chacha.
Yes, oo. Attorney Dean Mel, pagka mag-asawa, halimbawa yung ang nagsampa ng kaso ay yung babae dun sa lalaki, yung Yung po bang bigat nung parusa dun sa asawa mas nagiging hindi masyado ang bigat kumpara sa hindi sila related o walang relasyon?
Magandang tanong, DJ Chacha.
Oo.
Walang diferensya.
Yan, oo.
Basta't ang isang lalaki, pinuwersa niya ang sarili niya sa isang babae, whether asawa o hindi, reclusion perpetua, 20 to 40 years.
Hindi mo pwedeng gamitin sa korte, eh, mag-asawa kami o mag-live-in partner kami o mag-boyfriend-girlfriend kami.
Hindi mo pwedeng gamitin yan sapagkat nga yung kaisipan na yun, ano, DJ Chacha, inabandona natin nung 2014 pa. Sinabi ng Korte Suprema sa unang pagkakataon na nagkaroon ng marital rape na kaso, yung mga lumang kaisipan na yan na ang babae tinuturing nating isang bagay lamang, na ang babae basta't nagpakasal ay sinusuko niya ang puri niya at dangal niya at sexual preference niya sa isang lalaki, iwanan na natin yan sapagkat ang isang babaeng kasal ay meron ring dangal, may human dignity, at may kalayaan para tumanggi. Yan.
Oo. Ako po, isa pang tanong, Attorney Dean Mel. Kahapon dun sa Senate hearing, nabanggit din ni Attorney Lorna Kapunan na kasi parang may sinabi dun si Senator Robin na yung obligasyon ng babae, kanina binabanggit niyo po yan. At sinabi ni Attorney Lorna Kapunan na ano na yan, na-amend na namin yan sa family code. Can we just say kung ano yung exact amendment dun sa loob? Pwede niyo po bang basahin yun sa amin mismo? Saan na sinasabi na wala yun, hindi na yun kasama sa obligasyon ng babae, na parang magiging sunod-sunuran siya sa kanyang asawa?
Okay, malinaw naman eh. Malinaw naman ang ating family code. Ang unang-unang spirito ng family code. Kaya iyan ay inamyendahan ng ating civil code at nagkaroon tayo ng isang separate family code. Sapagkat nga, binibigyan na natin ng dignity at human at mga important rights ang mga kababaihan. Iyan ang punto ng family code, no? So, kung sinasabi mo specific provision, well, sinasabi ng family code, ang bawat mag-asawa ay nananatili ang kanilang individual rights, individual dignity, at saka dapat galangin ng isa't isa. Alam mo DJ Chacha, nung araw na pinag-aaralan ko ang batas, matagal na iyon, pag-aari na ng babae, yung tinatawag na paraphernal property, kung kanyang ititinda, hihingi pa siya ng pahintulot sa kanyang asawa. Di ba? Nakikita mo yung supremacy ng isang lalaking asawa. Pero ngayon, yung mga ganon, tinanggal na yon. Kung pag-aari ng babae, pagbili mo, wala nang pakialam ang asawa. Nung araw, basta't ang babae ay magtatrabaho, dapat pa siyang kumuha ng permission sa kanyang lalaking asawa. Pero ngayon, nakalagay na sa ating family code, eh kung ang babaeng asawa ay gusto maging doktor, maging broadcaster, maging journalist, eh pabayaan mo siya. Hindi na kailangan humingi ng express na pahintulot pa sa kanyang asawa. So doon sa madaming provision sa ating family code na makikita mo na talagang itinataguyod na yung individual character ng isang babae. Yan.
So, malinaw po na sa ngayon pong panahong ito, maganda nga po ang binabanggit yung naging desisyon ng kataas-taasang hukuman, ha? Opo, oo. Opo, na ang isang human being must be treated with dignity.
Oo, yeah.
Ano po?
Totoo.
Oo, yes, and equal ang dapat na pagturing po sa lahat.
Oo. Equal right.
Pero ito ho, ano, baka lang ho kasi ito naman ay nabanggit po, in jest po lamang ano ho, ng good senator, baka pwedeng sagutin niyo po ito kung ano ho bang inyong maipapayo. Sa katanungan nga po na halimbawa naman daw eh meron kang pag-iinit sa katawan, eh ayaw nung asawa mo. So wala bang ibang paraan talaga para maano yung lalaki?
Mm.
So paano yun? Mambababae ka na lang ba? Opo, pwede ho ba sagutin niyo po yun din, Mel?
Well, alam niyo naman ang pambababae, pang-aapid yan, eh papasok yan sa VAWC at maaaring makulong ang isang lalaki. Sabi nga ng Supreme Court, ang sexual contact ng isang lalaki sa hindi niya asawa ay nagdudulot ng tinatawag na psychological trauma sa isang babae, therefore it is mental violence. So hindi siya pwedeng ganung paraan ang gagawin niya. Ang solusyon niya, Ted, parang ligawan niya na lang ulit ang kanyang asawa. Araw-araw na courtship at paanuhin siya, pababain ang kanyang loob, talagang painlabin niya ulit ang asawa niya sa kanya.
Suyuin.
Yun lang ang solusyon doon, di ba?
Oo.
<laughs> Anyway, sige po, maganda nga ito na pag-uusapan. Para lang ho natin alam, ano ho, para ho natin alam ang batas, ang naging desisyon po ng Supreme Court at sinasabi nga na kung ang solusyon mo is to look for another one, o yun po ay labag pa rin sa batas.
Oo.
<laughs> Kumbaga din, ano ho, sinasabi po ninyo.
Totoo yun, totoo yun. Alam mo, oo.
Mm.
Ted, alam mo, gusto ko sana maano eh, magbigay ng trivia kay Kaloy kanina, Kaloy Yulo.
Oo.
Alam mo, kagaya ninyo ni DJ Chacha, Ted, tsaka ikaw, na-interview ko siya noon, noong June 5, 2022 sa aking show, sa Dean Mel Show.
Mhm.
Ang tinanong ko sa kanya, anong nagtataguyod sa buhay mo?
Mhm.
Anong nagtataguyod sa buhay mo? At napakabatang bata mo pa, inspirasyon ka na sa iba.
Mm. Mhm.
Ang sagot niya sa akin, alam niyo, Dean Mel, sabi niya, ito word for word to, kailangan kilalanin mo ang sarili mo. Pagkakilala mo ang sarili mo, baliwala na ang sinasabi ng iba. Ang ganda, no?
Wow, wow.
Very, very mature na. Tapos tinanong ko pa siya, baka naman bigay mo kami kung anong paborito mong pagkain para maging magandang gymnast rin kami.
Mm. Mm.
Sabi niya, ang paborito niya daw, sinigang na baboy. <chuckles> At saka kumakain lang siya
Paborito ko rin yun, ah.
Mm.
dalawang beses sa isang araw.
Opo, opo.
Lunch lang at saka dinner. Tama yung sinabi mo, napaka-humble niya. Ayan.
Opo, opo. Maganda yung sinabi niya, yung una din, Mel, ha? Oo, na kinakailangan kilalanin mo sarili mo.
Oo.
Oo, at sabi niya, pagkakilala mo ang sarili mo, baliwala na ang sinasabi ng iba. Kaya nga 'di ba naintriga siya doon sa kanyang mga girlfriends.
Opo,
So, napaka-focus niya 'no, yun, yun.
opo, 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 opo. And then, ang kagandahan din niyan kasi kung kilala mo sarili mo, alam mo din ang limitasyon mo. Di ba din?
Mm.
Tama yun.
Yun yun eh. Opo, opo.
Tama.
'Pag kilala mo sarili mo, hindi ka mawawala.
Opo. Pag hindi mo kilala sarili mo, eh magpunta ka sa presinto.
Mahirap 'yon.
At ipanawagan mo ang sarili mo.
Kung dun, oo, dun mo hanapin.
Oo.
Oo nga.
Missing person in name.
Yan.
Okay, <laughs> joke.
Oo.
Okay.
<chuckles>
Okay, so Dean, ano ho, ito hong ating napag-uusapan na ito para lang ho natin mailagay din po sa tamang konteksto ang ganito po mga usapin para po sa ating paggalang sa bawat isa. Mabuhay ka, Dean! Bigyan ng jacket si Dean!
<laughs> Mabuhay kayo, Ted, mabuhay DJ Chacha, at sa ating mga milyong-milyong tagapanood. Mabuhay po kayo lahat.
Salamat na marami si Dean Mel Santa Maria sa ating pa rin po namang legal basis.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.